Hoy mga kapolitika, alam nyo ba? Ang Senado ng Pilipinas ay parang teleserye All Stars, no? Si Chiz Escudero ang bagong hari ng Senado, suportado ng mayorya. Pero teka, bakit parang laging may plot twist, no? At si Tito Sotto, ang dating Senate President na gustong-gusto nang bumalik ha, sa spotlight, parang siyang contestant sa Pinoy Big Brother, no? Okay, pero seryoso, bakit nga ba mainit ang laban sa Senado at ano ang kinalaman ng impeachment ni Sara Duterte dito? Kami sa politika, no? Uh, Pinas ay naghahatid ng matinding kwento, may halong tawa, chismis at malalim na analysis para sa mga kabataan sa Davao, Cebu at mga O F W natin sa Dubai, Hong Kong at Los Angeles. Our goal, one hundred thousand subscribers para ipakita na kaya nating pag-usapan ang politika with style, wit, and <laughs> brains. So tara, tara na't simulan na natin ito mga kaibigan. Kung gusto nyong malaman ang totoong chika sa Senado, i-smash ang subscribe button, i-like at i-share sa mga kababayan natin sa Riyadh, Sydney at Toronto. Mag-super thanks na rin ha, para suportahan ang content natin, lalo na kayong mga O F W sa Jeddah at Singapore na miss na miss na ang Pilipinas. Ngayon, pag-usapan natin kung bakit si Chiz Escudero ang paboritong Senate President ng mayorya, kung bakit laging may drama kay Tito Sotto at kung ano ang nangyayari, no, sa impeachment ni Sara Duterte. Is Chiz the real deal or just another political mastermind? Let's find out. Isang araw sa Senado, no, si Chiz Escudero naka-crease na suit, no, nakatayo sa podium na parang superhero with his signature charm and razor sharp wit. Ipinahayag, ipinahayag niya ang kanyang plano para sa twentieth Congress, ano? Sabi ni Senador Alan Peter Cayetano, ah, labing tatlong senador ang solid na sumusuporta kay Chiz. Boom! Majority yan! Pero bakit nga ba siya ang paborito? Si Chiz, ah, isang U P Law grad, ay kilala sa kanyang eloquence at strategic thinking. Parang chess grand, grandmaster siya. Bawat galaw, ah, kalkulado. Mula sa pagiging spokesperson sa impeachment ni Erap noong two thousand hanggang sa pagiging Senate President ngayon. Chiz knows how to play the game. Pero mga kababayan, hindi ito nangangahulugang walang haters. Ang kanyang desisyon sa impeachment ni Sara Duterte ay grabeng ingay. Ang sabi ng mga kritiko, he's delaying it for political points. Pero si Chiz, kalmado lang, rules are rules. Si Chiz, ha, parang barista si Starbucks. Kahit magulo ang linya, kaya niyang panatilihang smooth ang lahat. Pero ang tanong, kaya ba niyang iwasan ang mga plot twist mula sa Duterte Bloc?
Ah, ha, ha, ha. Ano sa tingin ninyo? Ha? Hashtag Team Chiz ba kayo? Ha? I-drop sa comment section at i-share sa mga kaibigan nyo sa Abu Dhabi at Vancouver. Ah, huwag kalimutan ang super thanks para maipagpatuloy natin ang ganitong kwento. Okay, enter Tito Sotto ha, ang O G ng Senado na parang gustong-gusto na mag-comeback sa Eat Bulaga ng politika. <laughs> Sabi ni Senator Bong Go, si, Se- si Sotto ay nangangampanya ng todo para maagaw ang Senate presidency mula kay Chiz. Ah, pero teka, Tito, bakit ba parang laging may drama kapag ikaw ang kasali? <laughs> Si Tito Sotto ay isang political heavyweight, mga kaibigan. At um, twenty-four years na yan sa Senado, dating Senate President, at malakas na koneksyon sa Duterte Bloc. <clears throat> Kasama, no? Uh, hindi, hindi po dito. <laughs> Kasama si Bato de la Rosa at Imee Marcos, no? Pero hindi, hindi po yan ng ano. Uh, yan lang pong pag-aakala ng iba. Pero ang problema, his leadership style is more about charisma than substance. Halimbawa, ang kanyang bushwhack comment laban kay Chiz tungkol sa impeachment ni Sara, Tito, chill ka lang ha. Ang rules ng Senado ang sinusunod ni Chiz, pero si Sotto parang gusto lang magpa-trending, no? His track record shows he leans on populism, unlike Chiz policies uh, driven approach. Oh, si Tito Sotto parang tito natin sa family reunion, ha? Na laging may corny jokes pero kulang sa plano. Samantalang si Chiz, ha, kahit minsan mayabang, para laging may PowerPoint presentation sa bulsa. Sino mas bet nyo? Okay, Team Tito o Team Chiz ka ba? Sabihin sa comment section ha at itag ang mga kaibigan nyo sa London, Singapore at Sydney. Mag-super thanks na rin ha para suportahan ang aming misyon na one hundred thousand subscribers. Kung may teleserye ang huling Duterte, ito na yon ha. Si Sara Duterte, ang V P, ay nasa hot seat dahil sa impeachment case. Pero si Chiz Escudero bilang Senate President ang nagdesisyong i-postpone ang trial hanggang sa twentieth Congress. Plot twist, sabi ni Chiz, it's all about following the rules. Pero ang Duterte Bloc kasama, no? Uh, y- yung iba ay galit na galit, parang napapanood nila ang finale ng Pangako Sa'yo. Pangako Sa'yo. Yan. Sa isang banda, tama si Chiz. Ang impeachment ay hindi biro. Kailangan sundin ang proseso para maiwasan ang legal loopholes. His decision to delay shows his respect to Senate rules. Pero sa kabilang banda, ang pagkakaantala ay nagbibigay ng impresyon na may political agenda siya. Is he protecting his allies or is he just playing it safe? Ang totoo, ang impeachment na ito ay isang political landmine, isang mal- maling galaw at boom! Ang mga O F W natin sa Dubai at Toronto, lalo na mga kabataan sa Quezon City, ay kailangan maging vigilant ah, sa mga ganitong issue.
Okay ha? Sa U S, ang impeachment ay parang political Super Bowl ha? Puno ng drama at media coverage. Pero sa Pinas, it's a chess game with dynasties and alliances, no? Si Chiz parang Bobby Fischer, habang si Sotto parang lagi naglalaro ng sungka. <laughs> Ano ang tingin ninyo sa impeachment drama? I-comment below at i-share sa mga kababayan natin sa Doha, Hong Kong at Melbourne. Ah, subscribe na para sa mas maraming ganitong chika. Okay, habang abala ang lahat, no, sa chismis ni Chiz Escudero ay tahimik na gumagawa ng mga plano. Halimbawa, ang kanyang panukala na bigyan ng bigyan ng Department of Finance ng Standby Authority para babaan ang V A T sa langis kapag sobrang mahal na, no? Chiz, ikaw na nga ang M V P. Pero bakit hindi ito pinapansin ng mainstream media? Ang policy na ito ay malaking tulong, no, sa mga ordinaryong Pilipino, lalo na sa mga O F W sa Jeddah at Dammam, no, na na apektado ng global oil prices, no. Uh, pero ang problema, ang focus sa impeachment drama ay natatabunan ng mga ang mga ganitong initiative. Samantala, si Tito Sotto, wala masyadong naririnig na policy propo- proposals. Pero uh, puro politika posturing, no? Ang tanong, sino ang tunay na leader para sa bayan? Ang may plano o ang may dating? Yan. Si Chiz, no, parang nerd na laging may sag, uh, may sagaw sa klase, no, pero hindi pinapansin dahil may sikat, mas sikat ang drama, no? Si Tito naman, uh, parang class clown na laging may punchline pero walang homework, no? Sino ang mas kailangan natin? Ah, o ano ang mas mahalaga, policy o drama? I-drop sa comment section at i-share sa mga kaibigan nyo ha sa Singapore, Los Angeles at Riyadh. Mag-super thanks para tuloy-tuloy ang ganitong content. Mga kabataan sa Cebu, Davao at Makati, ang mga O F W natin sa Dubai, Hong Kong at Sydney. Itong laban sa Senado ay hindi lang tungkol kay Chiz o Tito. It's about our future. Ah, si Chiz ay may vision para sa economic reforms, habang si Sotto ay nakatuon sa political alliances. Pero paano natin maiinganyo ang kabataan na maging aktibo sa politika? Ang kabataan at O F Ws ay kailangan magkaroon ng boses, ha? Si Chiz, kahit may mga pagkukulang at ay may track record ng policy making na makakatulong sa ekonomiya. Si Sotto naman, bagamat sikat, ay parang laging umaasa sa karisma. Ang hamon, paano natin gagawing relevant ang politika para sa Gen Z at millennials, no? Imagine mga kapolitika, kung ang Senado ay parang Survivor Philippines, sino ang iboboto nyo? Out, no? Si Chiz ba ang ililigtas nyo o si Tito ang ipapadala sa Tribal Council? <laughs> Kabataan, ang O F Ws, magsalita kayo. I-comment ang inyong saloobin at i-share sa mga kaibigan nyo dyan sa Toronto, Abu Dhabi at Melbourne. Subscribe na para sa mas maraming kwento ng magpapalakas ng boses natin.
Kaya naman mga kapolitika, si Chiz Escudero ang may suporta ng mayorya para manatiling Senate President at hindi ito basta-basta. Ang kanyang legal expertise, strategic leadership at mga policy tulad ng V A T reduction ay nagbibigay sa kanya ng edge laban kay Tito Sotto na bagamat charismatic ay kulang sa policy depth. Pero ang impeachment ni Sara Duterte ay grabe, no? Ang drama, it's a reminder ng politika sa Pinas ay laging puno ng plot twist. Ang Senado ay hindi lang tungkol sa power plays. It's about shaping the future para sa kabataan at O F W natin sa Dubai, Toronto at Singapore. Kaya mga kababayan, maging aktibo tayo. Let's make our voices heard. Ha? Heard, no? Sa comment section, sa shares at sa super thanks. Huwag kalimutang i-smash ang subscribe button para maabot natin ang one hundred thousand subscribers. I-like, i-comment at i-share sa mga kaibigan nyo sa Hong Kong, Los Angeles at Riyadh. Mag-super thanks na rin ha para suportahan ang aming misyon na maghatid ng content na may saysay at saya. Salamat mga kapolitika at see you sa next video. Peace out. Dob.